So ayun mga ka-homework, isang mainit-init na intro at voiceover tayo para dito sa ating huling bracket bago mag-finals, ang bracket D, na kung saan andito pa rin yung mga malulupit, baguhan at veterano na sa karera at sa kategoring ito P C T. Okay, ang panlaban natin dito ay si Valentina, yung bagong buo nating motor. So again, si Valentina hindi natin aim mag-champion or manalo, makasali lang yan, no? So ganun pa man ay may pinahirapan pa rin, may mga tinalo pa rin at
Putulan tayo ng kadena, buti may bago.
At yan, hands-on ang ating mekaniko sa tuwing may nagkakaroon ng problema ang motor.
Be good, Valentina. Galingan mo, Valentina.
So medyo napagod kami this race kasi napakarami nating entry. Ganun pa man tuloy, no? At yan mga tropa natin, mga estudyante natin yan. At ito na nga. So naisingit pa nga dito yung huling bitaw para makalusot si Ginto or si Pitong sa finals, no? So sa bracket B pa rin ito. So kung sino mananalo siyang lulusot. At hindi rin talaga madali ang laban sa finals kasi nagsama-sama na dun yung malalakas. So ganun pa man, binigay natin yung best natin, binigay ng mga best yung rider nila. At ito, the best. Ang ganda ng laban ni Pitong at ni Jack Jan. So friendly game yan halos. Uh, at yan na nga sa dulo. Naglamang talaga yung alis ni Jack sa dulo. And diretso tayo dyan sa finals, no? So eto na. Umpisa na natin sa bracket D. Parang ito ay uh, si Rapol. So shout out din kay Rapol, kay John Paul na sumubok sa race na to at sa kanyang team ay masayang experience, doon palang panalo na. At kasa, kalaban niya agad yan, J J Ballesteros, at nilamon na agad hanggang dulo. At yan si Boss J. Shout out Boss J. Napakalakas ng mga gawa ni Boss J. Salamat po ulit sa pagdayo sa Mindoro. At eto naman, Valentina na agad laban kay, hindi ko kilala yung sa kaliwa. Pero parang tropang Occident. Ay parang hindi ko alam. Parang San Mariano ata. At yun na nga, nakaisa agad yan si Valentina.
At yon, proud ang mekaniko, Jam Salazar. At eto na ulit. Sino ba? Ay, si Kyle pala yan. Si Kyle ito. Si Kyle Pabila. Kanina si Zoro dito sa bracket, di pala to si Kyle. At yan na nga, bibitaw na si Kyle. Sino ba yung kalaban niya? Hindi ko alam kung sino. Ay, si Kyle ba to? Pulang sapatos. Ay, si Joel! Si Joel pala ito mga ka-homework. Si Joel. At ang dinasakyan niya motor ay taga Mansalay din. Shout out. Salamat sa pagtiwala sa uh, talent ni Joel. At pinagkatiwala niya yung motor. Binigay din ni Joel ang kanyang best dyan. Sadyang malalakas lang talagang kalaban. Ito si Joel Binabista. Pagtapos nito dito sa race, pumunta pa to no Occidental. At di man pinalad pero yung experience pa lang panalo na. So nag-a-adjust silang dalawa sa ilaw. At yan na nga, nakapanalo <laughs> agad si Joel. Palakpak si Pitong eh. <laughs> Okay. Tinanong natin yan si Joel bagong race kung nakatae. Pero nakatae na, <laughs> hindi daw siya matae. Okay, ito Valentina versus Boss Warat na R J Works. Yan, medyo pag nakatapat mo ay kabahan ka na talaga. Dublado na, dublado. <laughs> So, ganun pa man, binigay ni Mac ang kanyang best at uh, dagdag niyo po sa panalangin na lalapit na board exam ni Mac. No, kahit busy sa review yan, ay siningit pa rin ang karera. Ganyan ang puso ng isang hinete. No? So, malapit na ang board exam ni Mac, ibigay niyo po ang kahit masama sa panalangin. Kaya mo yan, Mac, laban lang. Anong will ni Lord, yun yun. Bigay mo best mo. At eto na nga, si Joel ulit, kalaban yung, ayun. Hi, hi, naiwan si Joel. Sige lang, Will, hamula. Pag di kaya, banuka. <laughs> Joke lang. So, nilamon sa dulo si Joel. Pangit ng alis. At eto, refreshments muna tayo. Tanduay. Yow! Sarap talaga nung inumin na yung malamig. So,
Mga ka-homework. So ayun mga ka-homework, kasama namin dito ang sikreto ng lakas ng homework. Boss Kobe! <laughs> Saka, ayan, kasama niya. Ang daming malalakas! Shout out kay Kuya. <laughs> Batiin mo muna yung asawa mo. Wala dito. <laughs>
at eto na nga mga ka-Tiger, syempre dito na naman tayo sa likod at makulit tayo kahit pinapagbawalan tayo niya ni Tiger, yung nakakasombrero ng pula ay nangungulit pa rin tayo kasi sayang yung palaro at walang mag-bablog. Uh, So eto si J B.
Panalo na ang kanilang motor. At ito na naman si Rapol. Shout out kay Rapol. Salamat daw kay Boss Uli, <laughs> pinayagan niya mag-testing at maglaro <laughs> kahit maraming gawa. So balik yan, bawi ngayon si Rapol sa kanilang mga alloy sa chassis and frame. Again, magpapagawa kayo ng alloy frame, direct P M nyo Jesse Ulip sa Facebook, no? So sabihin nyo, ang nag-refer si Ka-Homework, baka may discount kayong fifty pesos. At yan na nga, si Rapol, galit na galit, gustong manakit hanggang dulo ibibigay para sa labang ito. At yon na nga, makukuha ba ang panalo sa dulo? Nakuha na nga. At eto naman mga ka-homework, uh, shout din kay Ian, yung pulang tangke na motor. Ang ganda rin pinakita ng laro ni Ian at na-maintain niya ang kanyang timbang na thirty-five halos kilos. thirty-five thirty-eight at yun nakapanalo. At ito si Ube ng uh, Timba Acantotech versus Boss Warat ng Jetworks. Siyempre pagkatapat mo yan, ang makatapat pa lang yan, panalo na, no? Okay. At yan na nga, bumitaw na. Tingnan natin hanggang dulo kung makakabigay. Hindi na binigyan ng sabay na maganda <laughs> ni, ni uh, uh, at yun, yun na nga. At ito naman, uh, Valentina Homeworks versus si Joel ba to? Si Joel nga ata. Si Joel nga. Ayan. Ay hindi, parang Oxy. Ang ganda ng tangke ng motor na yun eh. Bagong bago. Oh, bakit yun natalon-talon? Parang si Joel nga yon. So, sa dulo, kuha natin Valentina for the win. Okay. Hindi na makapir kay Cham. Eto, Valentina ulit. Hindi ko alam kung anong kalaban. Ganda ng shock. Kakulay ng crankcase ni Valentina, green. Hindi naman natin paborito ang green, no? At eto na nga, kung sino ka man sa kanan. Good luck and good, good job. Ganda ang pinakita. At eto, panalo na naman si Mac dito. Actually, mas malakas pala si Valentina kaysa kay Ginto, na punta lang din siya sa bracket na mas malalakas ang kalaban. At yun na nga, nakakabuhay pag may mga gantong senaryo sa karerahan. Sa out ka lang mamang, sa mabangon nyo po at ang si sexy. So, ayun, wait lang. At eto na naman, Boss Warat sa kanan, J J Ballesteros, bumitaw ang dulo hanggang gitna. Ayun nga lang, nagkaroon ng problema. So nagawan pa rin niya ng paraan. Akala namin sabog tulad nung una, pero nakabitaw pa rin ata. Hindi ko lang sure. At eto naman ang si Ian versus kay Ube ng Timbaak. At yan na, ganda match na laban to. Kaso mas magaan ata si Ian, pero dumaan naman kasi sa timbangan niya, one twenty dapat lahat. So kapag may sobrang timbang, matik sayang, disadvantage. Ang gandang bitawan ni Ian dyan. At eto naman ang Bansud, Team Pistonero, Mister Morris sa kanya rider. At eto na, bibitaw na.
Hindi ko nabidyohan yung ibang takbo ng motor sapagkat minsan si Tiger nasa loob, minsan wala tayong memory. Ganun pa man, eto lang yung nakayanan. Kaya please, appreciate nyo po yung video natin. Sa sunod na palaro, mas gagandahan pa natin ang coverage. Salamat sa mga naga-share, naga-watch, at salamat talaga. Yung mga naga-vlog, ginaganahan yan pag na-appreciate ng iba yung ginagawa. At eto mga ka-homework, Rapol versus Valentina. At eto na nga, Valentina. Sino kayang mananalo dyan? Umangat pa. Tingnan natin sa dulo. At yan na nga. Sino bang makakadulo? At syempre atin pa rin ang panalo. Okay. Eto ulit, si Mac ulit versus naman sa Ube. Sino bang makakapanalo dito? Ang ganda ng tangke ng kala J B. Medyo nakasiraan pa sila ng bulb sa mismong araw ng race na ihabol pa rin. So dala-dala pa rin ni J B yung baliko na bulb yan, pinakita sa atin. Shout out! So hanggat may isang naniniwala, need nating magpatuloy. Tuloy-tuloy lang tayo sa laban ng buhay, sa karera ng buhay. Hindi mahalaga kung mabagal, mabilis, ang mahalaga, umuusad tayo kahit pa konti-konti, ang mahalaga, umuusad tayo. At eto na, bitaw na! Ganda ng start! Maaabot ba sa dulo? Parang nagka-error ng start dun si Mac, pero sino bang nanalo dyan? Hindi ko alam. Hindi umilaw. Ayun na nga. At eto naman, Bansud ulit versus dito sa naka-oxy ata to. Hindi ko alam kung oxy nga. Tingnan natin. At yan na, bibitaw na, bibitaw na, dediretso na, dediretso na, boom! Gandang alisan nun sa kanan, naiwan pa yung Bansud, pero lumulusot sa dulo yan, kay Boss Tuting gawa yan. Dumidiretso sa dulo. Boom, panalo, kaliwa. At eto ulit si Rapol para ipakita ang kanyang talento. No? Shout out din sa mekaniko ng ni Rapol. At yung pulang tangke, hindi ko alam kung oxy to. Ayan, medyo patagalan sila sa ilaw. <laughs> Sige, ganun pa rin. Ay, hindi ko alam kung mga first time tong mga to. So, bigay ang puso sa laro at yan na, malalaman sa dulo sino bang mauna at ito. At ito, nagkaroon ng konting problema si Valentina. Kaya pala, <laughs> putol ang mga takbo ay lobat na ang battery. Pero, <laughs> ay, hindi pa rin magpatuloy at nakapanalo pa nga tayo dyan. Nagswerbeng, naggilid-gilid ang kalaban. So, At eto na naman si Valentina ulit versus Bansud. Medyo yung battery natin, hindi na talaga alam kung anong paglalagyan ng battery na yan. Pero tinuloy pa rin ang laban. Valentina versus, ano ang pangalan nitong kay Boss Tuti? Kalimutan ko na. Ayan na. Rosenda ata yan. Iba ba yung Rosenda? Hindi ko alam. At ang ganda ng pukpukan niyan. Nung finals, kahit sino na lang manalo, basta may taga Mindorong lulusot.
So ayun mga kamark, di talaga kain gutom. Sila Cham, nakakain na tayo, hindi pa. Kaya kasama si Hero Tech Photographer. Kain muna kami.
At ito na nga mga ka-works, Ian versus doon sa J-Works, no? Sa Apot Moves at nakalabas pang sintas ni Ian. So dito malalaman kung sure na ba yung sa kanan na papasok sa finals at laglag ang isa. Okay, binigay naman ni Justin ng, binigay naman ni Ian ang best niya dyan sa battle. Ganun pa man, malakas talaga yung kalaban. Yun na nga.